Teka, luluto na ako ah.
Hindi lang teacher ako. Huwag ako teacher.
Ah, hindi na ako tumipicturan.
That's mat. That's mat.
<laughs> Ayun na, nagluluto na ako eh.
Ah. That's mat.
Spaghetti! <laughs>
That's mat.
Oo. O yan, tapos na ako magluto. Lalagay ko na dito.
Ang lagay dyan.
Saan? Dito? Kadami yan eh. Kalan nga to, kalan.
Kalan yan eh.
O, ito na. Ayan, ito na.
Hindi ito.
O, sige. O. Bilis. Kainin mo na. Ay, ay, tumapon, di. <laughs> Halika na.
Masarap ka.
Oo.
Mm.
Sarap? Sarap ba?
Mm. Mami, tapos na.
Gusto mo pa? Ha? Uy, mabibilaukan ka. Tayo ka, bilis.
Anong ba siya?